Magandang araw sa inyo. Bago natin simulan ang kwento, isang babala muna. Ang storya na ito ay may kasamang disturbing at graphic na detalye. Kung madali kang maapektuhan, maaaring hindi ito para sa iyo. Pero kung handa ka sa isang madilim at tunay na misteryo, manatili ka dahil itong kwento ay siguradong magiiwan ng marka sa isipan mo. Ngayon, kung mahilig ka sa mga kwento ng dark mysteries, totoong crimes, at mga kakaibang pangyayari, nandito ka sa tamang lugar. Kaya kung bago ka pa dito, i-like mo na, i-subscribe, at i-turn on ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming uploads. Ang ating kwento ay naganap sa Morgantown, West Virginia, isang lugar na parang perpekto para sa isang tahimik na buhay. Ang lungsod ay nakapwesto sa paanan ng Green Mountains at kilala ito bilang isang college town dahil dito matatagpuan ang West Virginia University. Kapag school season, punong-puno ng mga estudyante ang lungsod. Tuwing football games, ang buong community ay buhay na buhay, puno ng sigawan at kasiyahan. At para sa mga pamilya, Morgantown ay isang magandang lugar. Ligtas, tahimik, maraming bagong shops, restaurants at museums. Pero sa kabila ng lahat ng ito, Morgantown ay naging kilala rin sa isang napakasakit at nakakakilabot na pangyayari, ang misteryo at trahedya ni Skylar Neese. Noong taong twenty twelve, si Skylar ay sixteen years old, isang sophomore sa University High School. Siya ay isang straight A student. Ibig sabihin, palaging mataas ang kanyang grades. Bukod pa dito, nagtatrabaho rin siya part-time sa Wendy's. Skylar was well-loved. Mga kaibigan, teachers at co-workers, lahat sila ay may mabuting sinasabi tungkol sa kanya. Siya lang ang anak nina Mary at David Neese, kaya natural lang na sobrang mahal siya ng kanyang mga magulang. Si David mismo ay umamin na medyo na-spoil niya ang kanyang anak. Pero kahit spoiled, si Skylar ay hindi lumaking matigas ang ulo. Sa halip, siya ay kilala bilang masayahin, loyal, at minsan sobrang nakakatawa. Isang memory na hinding-hindi niya malilimutan ng kanyang ama ay isang tea party. Si Skylar, nakasuot ng ballerina tutu, may dalang plastic teacup, Pinainom niya ang kanyang tatay na agad namang ngumiti at nagsabing, "Oh, it's so good, honey." Tuwang-tuwa si Skylar sa reaksyon ng kanyang ama. Pero ang hindi alam ng kanyang tatay, yung tea na ininom niya ay tubig pala galing sa inidoro. Malikot at palabiro, iyan si Skylar. July five, twenty twelve. Katatapos lang ni Skylar sa kanyang shift sa Wendy's. Umuwi siya, nag-good night sa kanyang mga magulang at pumasok sa kwarto. Everything seemed normal. Pero kinabukasan, hindi siya bumangon ng maaga gaya ng dati. Tinawagan siya ng kanyang tatay, walang sagot. Tinawagan din ng ilang kaibigan, pero wala ring nakakaalam kung nasaan siya. Nang silipin ng mga magulang ang kwarto ni Skylar, may napansin silang kakaiba. Ang screen ng bintana ay nakatago sa closet at may maliit na bench na nalabas sa bintana na parang ginamit para makatakas. Dito nagsimulang maghinala ang kanilang mga magulang, baka nag-sneak out si Skylar nung gabi. Lumipas ang oras, wala pa rin si Skylar, at nung tinawagan sila ng Wendy's para sabihin na hindi siya pumasok sa trabaho, doon na sila lubusang nag-alala. Dalawang kaibigan ni Skylar ang madalas niyang kasama, sina Sheila Eddy at Rachel Shoaf. Sa umpisa, parehong nagsabi ang dalawa na huling beses nilang nakita si Skylar ay noong gabing bago siya nawala. May C C T V sa apartment na nakakuha ng video. Si Skylar pumapasok sa isang kotse bandang hating gabi. Pero ang identity ng car at driver ay hindi malinaw. Para sa kanilang mga magulang, kahit papaano ay nakahinga sila ng kaunti. Ibig sabihin, buhay na buhay si Skylar noong gabing iyon. Posibleng voluntary lang ang kanyang pag-alis, pero habang lumilipas ang mga araw at linggo, walang tawag, walang text, walang kahit anong sign mula kay Skylar. Pagdating ng December twenty twelve, halos kalahating taon na siyang nawawala. Walang bagong leads at halos sumuko na ang mga pulis. Pero isang gabi, bigla na lang nagkaroon ng kakaibang pangyayari. Si Rachel, isa sa pinakamatalik na kaibigan ni Skylar, ay nagkaroon ng matinding mental breakdown. Dinala siya sa isang psychiatric hospital at pagkatapos ng ilang araw, siya mismo ang lumapit sa mga pulis para isalaysay ang nangyari. At dito na nga lumabas ang shocking na katotohanan.
Ayon kay Rachel, noong gabi ng July five, si Skylar ay pinilitan nilang sumama sa kanila. Nag-drive sila palabas ng Morgantown papunta sa isang liblib na lugar sa Pennsylvania. At doon, sa ilalim ng madilim na damuhan, ay tinapos nila ang buhay ng kanilang kaibigan. Ayon kay Rachel, plano na nila ito matagal na. May dala silang kill kit, kabilang ang kutsilyo, bleach at plastic bags. Nang dumating sila sa lugar, nagpanggap silang normal. Nang bumaba si Skylar para kunin na isang lighter sa kotse, sabay nang nagbilang sina Rachel at Sheila ng one, two, three at sabay na inatake sa kutsilyo at sinaksak ang likuran. Nagtangkang tumakbo si Skylar, sobra siyang nasugatan pero hindi agad bumitaw. Humingi siya ng tulong, nagsisigawan, pero wala doon kay Skylar kundi ang dalawang taong inaakala niyang kaibigan. Sa huli, naabutan siya at doon siya tinapos. Paulit-ulit siyang sinaksak ng dalawang kaibigan hanggang mawalan ng buhay. Iniwan nila ang katawan ni Skylar sa kakahuyan, pinakpan ng dahon at umalis na parang walang nangyari. Pagkatapos ng confession ni Rachel, natagpuan ng pulisya ang mga labi ni Skylar. Si Rachel ay nahatulan ng thirty years sa kulungan na may posibilidad ng parole. Si Sheila naman, habang nakangiti pa sa korte, ay nahatulan ng life imprisonment, eligible for parole pagdating ng twenty twenty-eight. Para sa mga magulang ni Skylar, ito ay napakasakit tanggapin. Nahanap nila ang totoo, pero ang anak nila ay hindi na maibabalik. Ang kaso ni Skylar Neese ay nagpapaalala sa atin na minsan ang tunay na panganib ay hindi nanggagaling sa strangers, kundi sa mga taong pinakamalapit sa atin. Isang teenager na puno ng buhay, nagtitiwala sa mga kaibigan, at sa huli, sila rin ang naging dahilan ng kanyang pagkawala. Kung nagustuhan mo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-turn on ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming true crime stories. Maraming salamat sa pakikinig.